Hey, what's up guys? Welcome sa K T V. Ito ang normal na setwasyon sa Sub-Sahara Africa. Normal na lamang na setwasyon ng ganitong tagpo sa kagubatan ng Sub-Sahara Africa. Kinakailangan na magiging matalas ang pandinig ng bawat isa. Hindi lamang yun, dapat na maging matalas din ang kanilang paningin. Dahil kung hindi ay magiging panlaman siya na lamang o pagkain ng mga mababangis na hayop sa kagubatan ng Sub-Sahara Africa. Kailangan din ng kooperasyon ng mga nilalang na nasa itaas para makatakas. Kapag nagbigay na ng babala ang nasa itaas, ito na ang hudyat para tumakbo. Kaya kinakailangan na handa ka sa takbuhan na magaganap. Dahil kung hindi ay magiging hain ka na lamang sa kanilang hapagkainan. Para sa iyo, anong masasabi mo sa video na ito? Hanggang sa muli, see you in my next video. Peace out!